Angat yung tabla. Yung tabla, angat.
Sige, mamaya. Sige.
O yung isa, yung isa.
Pabayag ka.
Yung isa, yung isa.
Isa, isa, isa. Tulak.
Yung isa.
Tulak na din na tabla.
Mamaya,
Tulak na lang kay tulak na tabla.
O, sige, tulak tabla.
Tulak na tabla, yung tabla, yung tabla.
Tulak na.
Ma, babalik ta rin pa nga.
Babagsak ito doon.
Oo, oh, ito.
Itali ito doon sa mo.
Oo, oh, oo, oo.
Doon, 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 doon.
Ito, ito, ito.
Ang dami ah.
Dagang diwata pares dito.
Sili, sili. Yun, good morning mga ka-vloggers. Welcome sa ating panibagong video. Dito tayo ngayon sa... At magbababa na kami ngayon ng isda. Yan, pupundo na ito mga ka-vlogger sa ano, tabi. Nagtibag bugat na hinuon may bluefin eh. Sa lawod gaan. Kaon siguro pa rin yelo. Ah.
Hindi mo lang ako nakahuli ng ganito.
Dalawa lang itong akin.
Sa ito?
Iyon na sa akin pa rin.
Ukig. Ito na yung bultuhan na sibad namin ni ano. Binira namin ni.
Oh, pare, pare, pare. Pre, alis dyan, pre ha. Alis dyan. Maipit ka.
May ipit ka dyan.
Sige.
Pare, pare. Sige, sige. Oh, tatlo.
Sige.
Oh, tatlo. Oh, tatlo.
Sige.
Oh, tatlo.
So.
Huwag luwagan ha.
Sige. Dapat tinalian mo na yun ay. Baka bumigay yan ay dapat ay tinalian na nakakundo.
Eh, dalawang gaso. Buka natin ito sa bibig.
Salubungin ng dalawang ganso.
Tayo dalawa dito. Kailangan dito, dito rin.
Sige, sige.
Oh, alalay dalawa doon. Pag-angat, pag-angat mamaya.
Sa bibig, sa bibig.
Angat din ang pwersa nito eh.
Pare, sa bibig. Dalawa. Nakangangaman yan. Oh, pare. Sabit pa, sabit tayo ito. Sa bibig.
Mamaya.
Maya, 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 sabay.
Itikal, itikal.
Oh, pare, ito. Oh. Oh, sige.
Sige.
Oh, oh, dalawa.
Sige pa.
Oh, oh, tatlo.
Sige pa.
Oh, tatlo.
Mayuti oh, sa hangiran niya pa Ah.
Sige pa. Sige pa.
Yan. Oh, alalay, alalay, baba.
Up. Alalay lang.
Baba, dandan.
Alisin niyo yung gaso, kaya baka maipit yan. Oh, dito patulak na ganyan na. Ulo ang ikukuan o.
Hindi. Bibig. May, may, hilahin na natin ito ulo. Tabi, tabi po, tabi.
Yung ulo. Ulo nga at mang.
Tagal eh. Tagal eh.
Oh, nahulog pa.
Patong ang tabla dito sa taas. Angat pa, angat pa, angat, angat pa.
Angat.
Angat pa, angat pa.
Ah, dito. Hilahin natin dito pare.
Oh, ito.
Wag na, wag na.
Huwag na, huwag na. Para maikon na dito.
Birahin na dito, birahin.
Dito lang bira.
Ilagay sa bawang.
Angat, angat natin ito.
Oh, ito, ito, isang gaso.
Up.
Ay, kulang, kulang talaga. Birahin konti.
Kaunti, bira, kaunti.
Konti. Tama sa palatik.
Bira, kaunti, bira.
Bira konti.
Paangat pa, paangat ang bra.
Aba, hindi pwede, kaya. O, sige, sige.
Sige, madami yan.
Oh.
Tama sa... Kunti na lang.
Mamaya, dito natin ipadaan sa ano?
Ano?
Paghihilahin namin, iangat nyo rin, kaibigan.
Oo, sige.
Para
Eh, pa paangat muna ang ano.
Hila pa, hila.
Dito, dito, dito.
Hindi muna natin hilain. Paangat muna.
Oh, sige, oh.
Paangat muna ang ano. Pangat.
Isa, dalawa.
Oh, kunti na lang.
Konti lang, konti pa. Konti pa.
Dalawa.
Yan.
Oh, yun. Aray.
Oh, pahila diyan, pahila.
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 Oh, mapadlos.
Bira, dandan lulos. Dandan lang, dandan. Lulos, dandan. Alalay.
Ay, ito.
Alalay. Oh.
Sige.
Lagay natin sa ano ah.
Pag
Lolos, gamay.
Okay, area.
Lolos.
Di ba, hop, baka makuha. Isapin pa natin yung isa.
Sige, area, area.
Hindi na.
Area, area.
Diretso.
Mamaya, kunin yung isa. Mamaya. Yung isa, isang hangiran.
Oo.
Oo.
Ilan? At ito, ito lang ito.
Sino kunin ito?
Patong, patong.
Ha? Sino kunin yan? Si Unad.
Kala ko sa'yo.
Hindi.
Oh. Tatlo. Pangat, pangat.
Hindi, tulak lang kayo, tulak. Angat yung tabla. Yung tabla, angat.
Oh, yung isa, yung isa.
Pabayag ka.
Yung isa, yung isa.
Isa, isa, isa.
Yung isa.
Tulak na din ang tabla.
Mamaya,
Tulak na lang, kay tulak na tabla.
Oh, sige, tulak tabla.
Tulak na, oh.
Ma, babalik ta rin pa nga.
Babagsak ito doon.
Oo, oh, ito.
Tali ito doon sa mo.
Oo, oh, oo, oo.
Palo.
Bigyan natin ng ano. Sige, sige, sige. Oo, oh, baliktarin muna natin, baliktarin.
Hop. Hila, hila. Dito. Hila dito.
Alright.
Butot, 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 hila.
Yung ano na lang.
Oh, tabla. Tubig. Yung malamig. Oh, buhos. Ano, ano, saan ang buhos?
Sa ulo.
Yay, bago. Bagong buhos. Sa mababaw na, nahirapan pang magbirada. Alalay, alalay, ang lubid. Ang balsa. Malayo.
Oh.
Oy! Umuros ng ginanga.
Ang balsa, malayo. Ang balsa, balsa. Malayo ang balsa.
Ya, abante. Abante pamalsa.
Diyan, tinggalin mo din lubid.
May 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 sisi pa.
Psst, uy! Psst, huwag mong gasgasan. Tinutusok-tusok mo naman ay. May dala ka pating. May dala kang pako.
Ay, pag nagasgasan yan ay talagang utoy. Gagasgasan.
Mga minus one yan. Ikaw ang gagasgasan yan, bahala ka. <laughs> Ingat-ingatan nga yung iahon, tas gasgasa mo naman. Talaga itong mga
Makikita rin kita sa iluhan, tangina ka.
itong mga bata na ito.
Bad yun. Ano pare? Ay, ay, yan. Salo dito pare, sa uli. Sa gitna, wala na sa gitna. Wala na. Sige, abante yan. Kaya yan. Sa kanila. Abante pare dyan. Bilog. Abante muna, abante muna. Okay, isa. Oh, what, what, what? Baba, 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 baba mo. Abante nyo, diretso hila, hila. Ba, kaya, kaya. Salo, salo, salo. Salo, salo, salo.
Oh, salo, salo, salo.
Salo. Huwag nang umupo, huwag nang umupo. Salo, salo.
Baba kagad toy.
Oh, dito, dito, dito.
Diyan, diyan lang ay.
Doon, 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 doon.
Ano? Alis ka. Alis yan.
Ang dami ah.
Baba mo. Doon, doon, doon. Umalis ka dyan. Kami na dalawa.
Pati mga mag-isa.
Sige, umarang kayo. Tadyakan.
Yung asang galing baling ko.
Yan. Kali, kali, kali.
Saan ang daan?
Dito po.
Sa kabila.
Oh, harang kayo. Parang dumaan.
Balik kayo pag ganun. Balik kayo muna.
Tandaanin niyo si Batko ha. Tandaanin niyo si Batko. Si Batko pa naman yan.
Yan mga ka-vloggers, pasensya na kayo at hindi na namin nakuhanan ito ng video sa pagtimbang at hinantay pa yung timbangan. Bali, nagtimbang ito siya ng two hundred twenty kilos. Tapos kinuha ito siya ng buyer ng forty-five thousand ang kuha ng buyer.
Wala dapat report na buraot.
Oy! Hey!
Ito pa ito.
Uy. Buhay pa, nangagat.
Nandito ako ay.
Mhm. Kilaw. Nagalong-galon.
Lawat, ano?
Guys, kilaw tayo rito sa bangka.
Sobra na kamay mo yan.
Sarap niyang kamay mo, insan.
Ginawin mo na. Ito, haluin mo muna.
Hindi yan. Pipihan pa yan.
Yan.
Sobra na yan sarap ng kamay mo.
Uy. <laughs> Sobrang sarap na niyang kamay mo, insan.
Yan, kanin mo na.
Sobra na yan sarap kamay mo minsan.
Natural na yung kamayin, mas masama yan pag...
Lumaos na yan, oh. Lumaos na yan si, ano, Mikos Mikos.
Nandiyan ang sarap niyan talaga.
Si Diwata ngayon ang grabe ang pagsikat.
Mas masama yan pag pinaa. Ano?
Ano ka na niya?
Oo, oh, makuha niyang kutsilyo yan, ilong. Huwag kayong maapakan ha.
Baka maapakan ninyo.
Hindi ko yung kasalanan.
Bayad na daw.
Malaki ang sugat na yan, matalas yung kutsilyo niyo. Maghihigos pa ako dyan.
Yes, yes. Busog pa. Dito ako tapos na ng trabaho. Lahat. Para mawala yung lansa. Yung iba na magkikilaw naman yan. Nung ako'y nag-video ng kinilaw ay nung hinugasan nung kami ni Rico.
Hindi na hinugasan. Suka.
Lahat na.
Sus, ayun na.
Hindi na, yan, bubuo na lang yung kalamansi lagay.
Yay.
Kasama na yung balat.
Kada kain, ano na kalamansi.
Kanya-kanya subject na sa kalamansi.
Ah.
Masim.
Nakakakilig. Sobrang sarap.
Yan sa suka.
Lupit talaga yung idol din pa. Sarap. Woo! Grabe.
Sa panggulyasan, isa sa dilaw, ang pagkakit dilaw.
Sarap.
Ang pinigyan sa kamay.
Oo.
Parat yan.
Kaya na, kaya na.
Sa punta sa sustansya nasa kamay.
Oh, may tutong pa oh.
Wala si Don T V ah, hindi bumaba sa bangka.
Nakita ko yun yan kanina, nagla-live.
Nag-live kayo.
Hindi nga ako pinapansin ay.
Oh, plato.
<laughs>
Tutong.
Malapit na kay Boss Gordon, no? Boy.
Ano tayo dyan mamaya?
May, may kanin pa ya? May, kanin. May, wala na yung laman?
Sarap.
Kung may laman pa pala oh.
Oh, ah.
Ito.
Kape lang ng kanin, ah.
Oh, ito. Oh, kanin oh.
Dami pa yan.
Ayo, kanin.
May bagong sinaing doon, no?
May bago doon.
Ang bahaw. Ang bahaw ito. Bago ito eh.
Hindi yan bahaw.
Grabe mga ulo.
Boyo.
Sige.
Lapit na.
Dagang diwata pares dito.
Sili, sili.
Waga.
Ta.